Nasa linya na natin si Commissioner uh, Romeo Lumagui, ang, uh, ang uh, taga-pamuno po ng Bureau of Internal Revenue, B I R. Isa sa pinakamakapangyarihang uh, <laughs> ahensya ng gobyerno, mga kapuso, ang B I R.
Oo.
No?
Hawak tayo ni Commissioner kada ano, kada taon, di ba?
Si Commissioner June nasa ating linya.
<laughs>
Commissioner, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po, Joel at uh, Weng, at sa mga taga-subaybay ng inyong programa.
Good morning, sir.
Tatlo lang ba itong uh, uh, balak natin, well, sinampahan na po natin ang kaso, pero meron pa ho ba tayong mga um, napipintong sampahan pa ng ibang ng kaso sa ibang mga personalidad pa na involved dito po sa flood control mess?
Yes, uh, ma, uh, hindi pa dito tayo nagtatapos, ano, gaya ng uh, nabanggit na natin, uh, batches po ang uh, pag-file, depende kung uh, ano ang unang uh, dumating ng mga dokumento at impormasyon sa atin. Uh, kung ano yung makumpleto, yan ang sinasampa natin. Kaya naman yung mga nagtatanong bakit ito lang, nung simula pa lang, di ba, nung una nating final yung sa mga Discaya at uh, yung isang kumpanya, bakit yan lang, hindi hindi pa tayo tapos dyan.
Mm-hmm.
Ito na yung second batch uh, against dito sa tatlo dahil ito nakumpleto na agad yung uh, mga impormasyon against the three uh, former D P W H uh, officials. So uh, itong ano, patuloy pa rin na uh, may target pa ulit tayo by uh, next week. Hopefully uh, may makumpleto ulit at uh, may masampa ulit tayo next week. And uh, kada linggo patuloy ang uh, pagsasampa natin ng mga kaso.
Kasama po ba sa inyong, um, hindi naman tinatarget, kundi makakasuhan or kasama sa inyong investigasyon, yung mga mambabatas din po na nababanggit sa mga pagdinig at investigasyon?
Kasama po, ano, lahat po talaga ng uh, nababanggit na personalities uh, at uh, lahat po ng uh, involved ay uh, iniimbestigahan po natin.
Mm.
Again, ang uh, gusto lang po natin na linawin na ang investigasyon po natin ay limited lamang po sa uh, larangan ng buwis, kung nagbayad ng uh, tamang buwis itong mga to.
Mm-mm.
Ngayon, uh, hindi po saklaw ng B I R ang uh, kung may mga corruption issue uh, dahil uh, sa ombudsman po yan o sa I C I po yung uh, mangyayari po dyan.
Mm-mm. Mm-hmm. Pakikwentuhan nga kami, Commissioner, paano kayo nag, uh, come up ng figure na one point six billion ang dapat hanapin o uh, habulin dito sa at least tatlong taga D P W H dati?
Henry Alcantara, Brice Hernandez, J P Mendoza.
Pa, mm-hmm. J P. Oo. Paano po yan na, nabuo yung one point six billion at paano natunto ng Bureau of Internal Revenue yan?
Mm. At meron bang posibilidad na tumaas pa ito, uh, Commissioner?
Mm-hmm.
Ang uh, ang ginawa po natin, una-una, uh, nag-coordinate tayo sa mga iba't ibang uh, ahensya ng gobyerno para makita kung ano-ano yung mga uh, mga assets po nila, no? At uh, tiningnan rin po natin yung mga impormasyon na, na lumitaw na po sa Senado, yung mga ginastos po nila sa casino, yung lahat ng mga gastusin nila, at uh, minatch po natin yan kasi kung may kakayanan gumastos yan, ilang uh, narinig po natin sa pagdinig po na Uh, billion, umaabot yung uh, ginagastos nila sa pagkakasino.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ibig sabihin niyan, meron silang uh, source of cash at uh, meron silang uh, kinita uh, kumbaga kaya nila kinayang uh, gumastos ng ganitong kalaki.
Mm-mm. May
So yan po yung mga naging basihan natin dito sa, sa naging assessment po natin na ng uh, one point six billion pesos.
Naging malaki po bang batayan din dito yung comparison ng mga g- pag napakarangyang pamumuhay, ng kanilang mga ginastos sa kasino at pagbiling mga sasakyan, ari-arian, vis-a-vis do sa kanilang S A L N?
Uh, meron din po, no, at chinek din po natin. Although uh, sa sal, i, ang uh, tiningnan lang po natin na uh, yung uh, reported revenues nila o sa uh, income tax returns nila, yung mga buwis na binayaran nila. So yan yung mas critical.
Mm-mm.
Kasi kahit naman na uh, whether or not declared or uh, not declared sa S A L N, kapag hindi tugma doon sa binaya, binabayaran nilang buwis o nire-report nilang kita nila, ay uh, tax evasion na po uh, agad yan dahil uh, malaki po yung uh, kanilang ginagastos or yung lifestyle nila medyo uh, extravagant, tapos yung buwis naman na binabayaran nila ay uh, napakaliit.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Mm-mm.
So hindi tugma.
Okay. Um, tama ho bang sabihin na meron pong sampung taong pagkakakulong? Depende sa bilang o kada count ho ba, ten, ten years ang, uh, ang katapat na parusa po nito pagka napatunayan kayo ng uh, umiwas sa pagbabayad ng tamang buwis?
Uh, posible po, no? So kung lahat po ng mga kinaso po natin ay uh, eh, mauwi po sa pag-convict sa kanila ng korte ay uh, uh, ganyan po ang uh, magiging parusa po sa kanila. Bukod pa yan sa pag-uutos, of course, na bayaran nila itong uh, one point six billion pesos.
Mm.
Okay, yung yung mga well, uh, Weng, nag-ano na eh, nagpasa na ng S A L N, no? Ang ilan sa ating mga mambabatas at ilan doon sa mga nagpasa ng S A L N eh naki-question din dito sa flood control mess na ito.
Oo.
Um, pwede nyo bang silipin din yung uh, I'm sure uh, merong kapangyarihan ng B I R, pati yung ano, yung kanilang mga esposo ay uh, masilip. Uh, baka kasi ito lang dineklarong S A L N dito pero nakatago pala kay misis o kaya kay anak o kaya gagawa ng korporasyon, Weng, para itago doon yung uh, yung pera.
Oo, parang dummy corporation, oo.
Eh alam ko may prinsipyo sa uh, sa sa batas ng pagbubuwis yung tinatawag na piercing the corporate veil.
Mm-hmm.
Pwede ba natin gawin yon, Commissioner?
Ah, uh, po pwede naman, po pwede naman po, no? Although of course medyo challenging dahil maraming requirements po yan. Pero uh, po pwede po.
Mm-hmm.
So uh, ititrace din po natin yan at uh, uh, kailangan lang po sundin at maging maingat po tayo sa pagsunod doon sa mga requirements para sigurado po kung ano man ang maisampa natin ay hindi mauuwi sa pagka-dismiss based on uh, mga technicalities.
Mm-hmm. Mm. Gaano kabibigat ang mga dokumentong ebidensya niyo laban sa tatlo? Kasi sa kaso, kailangan mabigat ang documentary evidence, hindi ba, Commissioner? Yung ano eh, yung pagtestimonya, pwede pang bumaligtad at bumaluktot. Pero pag dokumento, diretso yon, Commissioner.
Opo, ah, actually naniniwala po tayo na ma- malakas po yung ah, kaso mga naisampa na po natin dahil lahat po nito may, bukod pa po dun sa kanilang admission, of course, ah, alam po natin na under oath po yung naging ah, testimony nila doon sa Senado na sila, sa kanila na mismo nanggaling na ito yung mga natanggap nila at ito yung, ito yung mga ginastos nila sa casino.
Mm.
Ah, bukod pa po dyan ay ah, talagang meron po tayo mga documents at ah, na magpapatunay na talagang ah, tugma po yung mga sinabi po nila doon sa na, mga ebidensya po natin na documentary evidence.
Mm. Mm.
Baka yung...
Dito sa, uh, sorry, dito po sa tatlo, grupo ng tatlo, si Hernandez, si Alcantara, si Mendoza, sila, ta, ano na to, shot case na po ito, ibig sabihin, hindi na ito madadagdagan pa kasi involved lang sila sa Bulacan uh, projects, ganun po ba yun, Commissioner?
Sige, sige, Weng. Go. Go. Mendoza. Mm.
Yung iba, ibang grupo naman yon ng halimbawa D P W H officials at saka mga kontratista.
Yes, ah, tama po. Ah, iba pa po yun.
Mm.
Ah, so sa nag, ah, kinakalap pa rin po natin na yung lahat ng mga impormasyon na ah, mak- makakapagpatunay ng tax evasion po sa ibang, ah, sa ibang mga personalities.
Mm. Mm. Parang ano yan eh, halimbawa, halimbawa lang, hindi ko sinasabi mga Discaya ito. Halimbawa, yung isang kontratista ay Discaya, meron silang tax evasion case sa Bulacan. Involved din sila sa Oriental Mindoro at nakitaan na may palpak din doon at may tax evasion. So another patong na kaso yun, Commissioner.
Posible po, ano, ah, pwede pong ah, madagdagan.
Oh.
Although ang ginagawa po kasi natin, pagka-contractor, hinihingi po natin lahat ng mga proyekto niya sa buong Pilipinas.
Mm-hmm.
Kaya naman pag nagsa, kaya rin minsan nagtatagal, lalo na kung maraming proyekto dahil hinihintay po natin yung ah, lahat ng kinita from ah, all of those ah, projects nationwide.
Mm-hmm. Mm-hmm. At least yung fifteen ba na nabanggit ni Presidente, sinisilip po yun ng B I R, yung lahat ng labing lima na yon.
Mm-hmm.
Plus yung SIMS pala, kasi sumabit sa listahan yung SIMS eh.
Lahat po, ano, ah, actually hindi lamang po tayo limited dun sa ah, labing lima dahil lang ang utos ng ating ah, mahal na Pangulo ay lahat ng ah, involved dito sa flood control ah, anomaly.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung na-mention po na yun, yan lang po yung, I think yan ang top fifteen.
Mm-hmm.
So ang ah, utos po sa atin ay ah, siguraduhin na lahat ng mga involved dyan sa anomalya na yan ay ah, mapanagot. Kaya naman hindi tayo naglilimit dito sa, sa fifteen. So depende kasi minsan ma- ngayon nakikita natin na marami talagang mga ibang ghost projects.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hinihingi po natin yan sa, sa D P W H ngayon para naman na ma-assess natin ng tama.
Mm-hmm. Hindi lang mga Discaya ang ano, ha, binabanggit ni Presidente, mga top contractors, labing lima po yan, uh, Commissioner.
Yun nga. Mm-mm.
So pati yon sinisilip ni, uh, na rin po ninyo.
Lahat po, pati po yan.
Lahat. Mm.
Uh, kaya uh, marami po tayo talagang uh, tinitingnan po ngayon.
Okay, uh, ito lang.
Mm-mm.
Mag-entertain ba ang B I R ng kompromiso, compromise?
Yung plea bargain. May plea bargain ba sa tax evasion case?
Uh, uh, mula dito sa mga personalidad na ito, Commissioner?
Mm-hmm.
Ah, wala po tayong ah, plea bargaining. Ah, talagang ah, ang, ang sa atin ay kailangan bayaran ng kumpleto yung ah, hindi nabayarang buwis plus all the penalties ah, ah, involved.
Mm-hmm.
So yan ang ah, mandato po ng ah, B I R, masigurado makolekto po ito.
Doon sa one point six billion, nandun na po yung surcharges and penalties o ito yung parang principal amount pa lang?
Kasama po lahat yan, ano, yung ah, ah, penalties at ah, lahat yung basic po.
Okay. So hindi pwede yung babayaran ko namin yung one point six billion.
Mm-hmm.
Pwede bang ibaba <laughs> ninyo yung kaso namin? Hindi pwede yung ganon. O kaya naman ay uh, mag-state witness ako. Yung mga ganon, um, Commissioner. Walang ganon sa B I R.
Wala po dahil ah, yung pagiging, unang-una po, yung pagiging state witness po nila, baka po yan dun sa, ah, pwede po dun sa graft and corruption.
Mm-mm. Criminal case. Mm-hmm.
Opo, sa ibang ah, aspeto po.
Mm-mm.
Pero pagdating sa buwis ay ah, wala pong ah, ganyan. Ah, kinakailangan nilang bayaran. And again, kahit bayaran po nila ay ah, depende po sa korte yan kung anong gagawin ng korte. Ah, basta po ah, tuloy pa rin po yung kaso.
Sinasabi nga namin ni Weng dito, eh, maganda ho yung ginagawa ninyo. Uh, bagamat uh, nagkakaroon ng case build-up dun sa graft and corruption cases, pero ito, separate case to, Weng, no? So kung madadali sila rito ng tax evasion, kulong sila.
Oo.
Madadali sila dun sa graft and corruption, kulong pa rin sila. Pero hindi natin masyadong inaasahan yung graft and corruption eh, dahil uh, alam mo, hindi masyadong maganda ang imahe ng hudikatura ngayon.
Mm-mm.
So ito, uh, sec, uh, ano, Commissioner, medyo mataas ang ano, ang uh, expectation namin sa B I R para humapanagot itong mga taong ito.
Oo. Mm-hmm.
Ay ah, makakaasa po kayo at ah, ah, maraming salamat sa inyong mga sa inyong ah, suporta din at ah, sa sa magandang ah, ah, pananaw sa B I R at ah, makakaasa kayo na patuloy po ang ah, ang ah, gagawin po natin na kada makita po natin na mga ah, tax evasion ay talagang isasampa po natin ito.
Oo, lalo na ngayon kailangan, kailangan natin ng pera, Commissioner.
Ng pera, opo.
Ang dami pong kailangan gastusan ng gobyerno
Magkano ba ang ano sa inyo, ang uh, inaasahang uh, uh, yield from the B I R para humapunuan po natin? Magkano ba yung seven point nine zero
for twenty twenty-six. Oh, six point seven.
Ano
six point seven uh, trillion ano, for next year?
Yung for next year, oh.
Uh, magkano ang inaasahang, opo, magkano yung uh, bibigay niyo po doon?
sa budget?
Magkano ang banda ninyo?
Ang ah, sa amin po ay ah, ngayong taon po three point two three trillion. Ah, baka I think next year po ang magiging target po dyan baka nasa mga three point four or three point five trillion.
Ayun, habulin natin to mga ano to, mga nepo babies at kung ano-ano pang mga kontraktor na yan.
Ang malaki-laki ito. Mm-hmm.
At yung mga nagtumatakas sa buwis, baka maka baka likom tayo ng sapat na pondo.
<laughs> Mm-hmm.
Alright, Commissioner, salamat ah.
Opo, ah, salamat din po.
Salamat sa oras mo ah. Oo.
Good luck po.
Mag-ingat po kayo.
Salamat din po sa pagkakataon. Maraming
Thank
Thank you, sir.
salamat po.
you, thank you, sir. Si Commissioner Romeo Lumagui Junior ng Bureau of Internal Revenue.
Revenue.